Okay, good guys, no? Mayroon kaming service dito na L G Automatic washing machine. So ang problema nito guys, ayan, testing namin siya, ayaw magkarga ng tubig, no? So ayaw niya magkarga ng tubig galing doon sa gripo. So ngayon, ito ngayon ang chichikin natin guys, no? So ang gagawin namin dito guys, ito yung inlet valve. Susukatan natin ito ng resistance, no? Tingnan natin kung mayroon pa bang resistance value ito, no? Ayan, uh, titingnan natin gamit tayo guys ng tester, no? So alam niyo naman siguro ang pagsukat nito guys, yung uh, mga ganitong uh, inlet valve, no? Yung mga E C, E C inlet valve. So ito guys, E C inlet valve ito. Ayan guys, sukatin natin to yung isa. Ayan, so five point two nakuha natin. So ibig sabihin guys, sira na ito. Yung isa, ayan, four point nine. So four point nine gagana pa, no? So yung five point two guys, wala na, sira na, no? Ayan. So ang gagawin natin, dahil nakita natin na sira ito, tingnan natin, ko-confirm natin, no, kung may tubig na pumapasok din galing sa gripo. So buksa, tanggalin natin ito yung sa likod, no? Tingnan natin, baka mamaya kasi wala rin tubig na pumapasok sa gripo. So ito guys, tinatanggal natin to. Ayan. So ito, no? Tanggalin din natin to yung mga strainer dito, baka kasi barado rin sa likod, no? Tingnan natin guys. Baka barado din yung mga strainer na nandito sa likod. Tanggalin natin. Ayan. Pero nakita naman na natin guys na ang problema ay yung reading ng motor ay may problema na, no? So i-diagnose pa rin natin, no? Isa-isahin pa rin natin para sure ball tayo na pag nagpalit tayo guys ay yun na, no, yung problema. Kasi mamaya bigla tayong palit kaagad tapos mayroon pa palang problema, no? So ayan guys, ang ginawa namin dito, tinanggal namin yon, no? Inalis namin yung strainer. Tapos ibabalik natin dito yung hose, no? Tingnan natin, testing natin ulit, no? Ayan. Baka kasi para sigurado, no? Para sigurado tayo, no? Ayan. So buksan natin, testing natin ulit, no? So pag testing namin dito guys, susukatan na rin natin siya ng voltage, no? Galing sa board kung mayroon pa siyang bato na two twenty, no? Ayan. So saksak namin guys, ayan. So start. Ayan. So wala pa rin nagkarga guys na tubig, no? Hindi pa rin nagkakarga ng tubig ito. So ayan, uh, kinuha na namin dito guys ng voltage, no? Tingnan natin. Ayan. Ayan, so mayroon siyang two twenty. So ibig sabihin good yung ating board, no? Mayroon siyang signal galing sa board na two twenty. So ibig sabihin guys, ang problema nito, confirm na yung inlet valve ang may problema. So ayan, pinalitan namin guys ng inlet valve. So ayan na po, no? Nagkaroon na siya ng karga ng tubig dahil pinalitan natin. So ganun lang naman guys ang pag-troubleshoot, no? Para sigurado kayo. Check nyo yung resistance, then tingnan nyo rin yung output galing sa board. Okay guys, thank you. Bye-bye.